Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Napatingin si Daryl kay Pearl. Kung hindi siya nagkakamali, siya na nga ang secretary na nabanggit nito noong nakaraan. Pasensya na, Mr. President, hindi ko po sinadyang ma-late. Na-traffic po kasi kami papunta rito, mahinahong nagpaliwanag ni Pearl habang iniiwasan ang pagtingin ng direkta sa mga mata ni Daryl at bahagyang yumuko. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo, Pearl? Humakbang paabante si Penelope. Dito na nabahiran ng kaunting galit ang napakaganda niyang itsura. Siya ang bagong security guard ng kumpanya natin, kaya bakit mo siya tinatawag na Mr. President? Bagong security guard, hinanap ni Pearl sa dala-dala niyang handbag ang isang picture. Kinumpara niyang maigi ang itsura ng lalaki sa picture at ang mukha ni Daryl at nagmamadaling sumagot kay Penelope. Hindi po ako nagkakamali, MS Peach. Siya po ang bagong president ng ating kumpanya na si Mr. Darby. Ano? Napanganga ang mga taong nakikiusyoso sa kanilang paligid habang hindi makapaniwalang nakatitig kay Daryl. You miss, sigurado akong namamalikmata ka lang, hindi ba? Napakagat na lang ng husto sa kanyang bibig si Giselle habang nakatingin kay Pearl. Kilala ko lang lalaking yan, siya si Daryl na naging kaklase ko noong high school. Tingnan mo kung gaano siya kadungis para maging presidente ng kumpanya, hindi ba? Paano itong nangyari? Bakit magsusuot ng mumurahing damit at gagamit ng isang electric bike ang isang presidente ng kumpanya? Wala ring nagawang bumati kay Daryl noong dumalo ito sa kanilang high school reunion nitong nakaraan. Nagkamali ako. Nilabas ni Pearl ang kanyang cellphone at ipinakita ito kay Giselle. Basahin mong maigi, mismong kinikilalang ama na ng mga Darby ang nagsabi sa akin na ang pangalan ng bagong presidente ng kumpanyang ito ay Daryl Darby. Mayroon ding picture ng bagong president ang kanyang sinend sa conversation thread naming, tingnan mo. Whoosh! Dito na tuluyang nablangko ang isip ni Giselle sa loob ng isang iglap. Nanghina ang kanyang mga tuhod at hindi na nagawa pang tingnan ng direkta sa mata si Daryl. Habang napapakagat naman ng husto sa kanyang labi si Penelope. Bilang deputy manager ng Platinum Corporation, mayroon siyang mas mataas na posisyon kaysa sa karamihan ng mga empleyado nito. Pero pagmamayari pa rin ng mga Darby ang Platinum Corporation. Kaya hindi siya makapaniwala na pinagbantaan niyang tanggalin ang mismong presidente ng kumpanya. Mr. Daryl, namutla ng husto ang mukha ni Penelope, naglakad siya papalapit kay Daryl at dahan-dahang bumulong dito. Sa pagkakaalam ko, hindi yan ang dapat mong itawag sa akin, tawa ni Daryl. Tita ka ng kaklase kong si Giselle.
Kaya hindi nababagay para sa iyo na tawagin akong Mr. Mr. Daryl, nagkamali ako, nagkamali po ako, inaamin ko po na nagkamali ako sa inasal ko kanina, mahinang sinabi ni Penelope, habang nakayuko sa harapan ni Daryl. Ikinaway ni Daryl ang kanyang kamay na pumigil sa pagsasalita ni Penelope, tumalikod siya at tumingin sa head ng security. Kasalukuyang nakatulala sa mga sandaling ito ang head ng security habang dahan-dahang lumiliyad pakalikod ang buo niyang katawan na para bang babagsak na sa lupa. Tanggal ka na sa trabaho. Walang kahirap-hirap na sinabi ni Daryl ang mga salitang ito sa head ng security bago pumasok sa building. Buong lakas na sumundo ang isang grupo ng mga tao kay Daryl na nagsimula ng mga usap-usapan sa mga empleyado na kasalukuyang nasa ground level ng building. Sumunod din sa kanya sina Giselle at Penelope pero napuno ng pagpapakumbaba ang mga ito. Pinilit pa rin nilang maglakad at makasabay sa bilis ng paglakad ni Daryl kahit nahirap silang maglakad gamit ang kanilang mga heels. Masasabi nating engrande ang building ng Platinum Corporation. Sinadya ang paglalagay sa interior nito ng ilang mga mamahaling dekorasyon para mukhang isang palasyo. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagdating ng bagong presidente ng kumpanya, kaya mabilis na nagsiyuko ang mga empleyadong madadaanan ni Daryl. Sa 11th floor matatagpuan ang opisina ng presidente. Agad na umupo si Daryl sa kanyang upuan nang makarating siya sa bago niyang opisina. Napakaganda rito, namamanghang isip ni Daryl. Mula noong itakwil siya ng kanyang angkan 3 taon na ang makalilipas, hindi pa siya ulit nagkakaroon ng oportunidad na makabisita sa mga ganitong klase ng lugar. Mr. President. Sinundan siya ni Giselle at Penelope papasok sa kanyang opisina at masunuring tumayo sa harapan ng kanyang lamesa. Sa totoo lang, kahit na tita lang ni Giselle si Penelope, nagawa pa rin itong ingatan ang kanyang itsura. Kaya magmumukha silang magkapatid sa sandaling pagtabihin silang dalawa. Mr. Daryl, taos puso po akong humihingi ng paumanhin, kinagat ni Penelope ang kanyang labi, at nagdalawang isip sa loob ng isang sandali bago muling magpatuloy sa kanyang pagsasalita. Mr. Daryl, bibigyan pa po ba niyo ng tsansa si Giselle na pirmahan ang kanyang kontrata sa inyong kumpanya? Gagawin ko ang lahat ng sabihin niyo sa sandaling payagan niyo siyang pumirma ng kontrata. Lahat ng sasabihin ko. Dito na tumawa ng malakas si Daryl. Pero bago pa man siya makasagot sa sinabi ni Penelope, kumatok si Pearl sa pinto ang naglakad papasok. Mr. Darby, nasa labas po si William mula sa angkan ng mga Lindon, nandito raw po siya para makipagnegosasyon. William Lindon.
Sapat na ang pagbanggit sa pangalan nito para mapakulo ang dugo ni Daryl. Tumawa si Daryl at sinabing, sabihin mong umalis na siya. Opo, sir. Sa villa ng mga Lindon. Nagpatawag ang kanilang Grandma Lindon ng isang emergency meeting na dinaluhan ng daan-daang miyembro ng Lindon family. Masyadong wala sa lugar ang Platinum Corporation na ito, Grandma. Namula sa sobrang galit ang mukha ni William. Nagpunta ako roon para pag-usapan ang partnership ng ating angkan sa kanilang kumpanya nang sabihan akong umalis na lang, umalis na lang. Malinaw na minamaliit tayong mga Lindon ng Platinum Corporation. Napailing na lang sa isa't isa ang mga Lindon. Malinaw na wala na silang magagawa pa rito dahil pumapantay lang naman sa kanilang kapangyarihan ang kanilang inaasal. Kaya wala na silang magagawa kundi magreklamo sa kanilang mga sarili. Tama na. Kumakaway na sinabi ni Grandma Lindon. Narinig kong nasa 20 years old pa lang daw ang bagong presidente ng Platinum Corporation. Masyado pa siyang bata pero may malaki na siyang potensyal, kaya nagagawa niyang magpadalos-dalos sa kanyang mga desisyon. Kahit na naging ganoon ang asal niya sa atin, dapat lang tayong magpatuloy hanggang sa pumayag silang makipagpartner sa atin. Ngayon, sino sa inyo ang may gustong pumunta roon? Ano? Gulat na gulat silang tumingin sa isa't isa. Gusto pa rin ng mga Lindon na makipag-usap at makipagnegosasyon sa Platinum Corporation para sa isang partnership. Sinabihan na ng Platinum Corporation si William na umalis na lang, pero nagawa pa rin ng mga Lindon na magpatuloy sa pangungumbinsi rito. Sino nga ba ang gagawa pa nito para sa kanilang angkan? Dito na napabuntong hininga si Grandma Lindon. Alam niya na walang kahit na sino sa kanila ang naubusan na ng hiya para bumalik muli roon at makipag-usap. Pero kung magagawa naman nilang kumbinsihin ito na makipagpartner sa kanila, magiging isa na itong napakalaking biyaya para sa mga Lindon. Kaya hindi dapat sila sumuko. Isinara ng husto ni William ang kanyang mga kamao at biglang tumayo bago sabihin, Grandma, paano kaya kung si Lily naman ang papuntahin natin doon? William! Napakagat ng malakas si Lily sa kanyang labi. Alam niyang mahilig talaga maghanap ng gulo si William pero hindi niya inaasahang magiging ganito ito kasama sa kanya. Anong problema? Tanong ni William. Kabilang ka rin naman sa mga Lindon, hindi ba? At saka nangangailangan din pala ang kumpanya niyo ng $5 million, tama? Hayaan na natin yung tungkol sa masamang performance ng inyong kumpanya. Ayaw mo bang gawin ito para tulungan ang iyong angkan? Pagkatapos nito agad na pumunta si William sa tabi ni Grandma Lindon at sinabing, gusto ko pong si Lily naman ang makipagnegosasyon sa Platinum Corporation, Grandma. Tumango ang ulo rito ni Grandma Lindon. Si William ang kanyang favorite sa kanilang angkan, kaya matapos niyang pakinggan ang hiling nito, dahan-dahan siyang tumingin kay Lily at sinabing, nasa mga kamay mo na ang tungkol dito, Lilibot. Magpunta ka sa Platinum Corporation bukas at makipagnegosasyon para sa isang partnership.
Pero Grandma, hi. Gusto sanang magsalita ni Lily, pero ikinaway na ni Grandma Lindon ang kanyang kamay at sinabing tama na yan, tatapusin ko na ang ating meeting. Sunod-sunod na nagsyalis ang mga daan-daang miyembro na umattend ng meeting pagkatapos magsalita ni Grandma Lindon. Natuwa ang bawat isa sa mga ito dahil hindi sila ang napili para bumalik sa Platinum Corporation. Hindi mapakali si Lily habang pauwi sa kanilang tahanan. Napaka-imposible ng ipinapagawa sa kanya ng kanyang angkan. Paano niya magagawang makipagnegosasyon para sa isang partnership bukas? Dito na nainis ng husto si Lily at agad na naghanap ng gagawin dahil ayaw na niyang mag-isip patungkol sa bagay na ito. Agad niyang tinawagan ang mga kaibigan niyang sina Jade at Phoebe para makapaglabas ng hinanakit. Nang makarating ang matatalik na kaibigan ni Lily, agad na gumaan ang kanyang loob. Nasaan na ang basurang iyon, Lily? Tanong ni Jade habang umuupo sa sofa. Dahan-dahan siyang uminom ng wine sa hawak niyang wineglass. Agad na nalaman ni Lily kung sino ang tinutukoy ni Jade at tumatawang sumagot nang umalis siya pagkatapos niyang magalmusal, hindi pa siya nakakabalik hanggang ngayon. Masyadong mahaba ang pasensya mo sa kanya, Lily. Baba ni Jade sa kanyang wine glass, kahit ako ay hindi na makatiis sa walang ka-future-future niyang itsura. Nangangailangan ng pera ang kumpanya niyo ngayon, kung mayroon ka lang na kahit may kayang asawa, kahit na hindi niya magawang maglabas ng 5 milyon, magagawa niya naman sigurong mabigyan ka ng 2 hanggang 3 milyon, hindi ba? Habang ang basura mong asawa na si Daryl ay hindi man lang makapaglabas ng kahit $30,000. Habang nagsasalita si Jade, narinig nila ng tunog mula sa pagbubukas ng pinto sa harapan ng kanilang bahay. Dito na nila nakita si Darlie na mayroong bitbit na isang itim na sako habang punong-puno naman ng dumi at grasa ang buo niyang katawan. Buwisit, nagsimulang umulan noong makalabas si Daryl sa building ng kanyang kumpanya para umuwi. Nasira rin ni Giselle ang scooter na ginamit niya papasok kaya kinailangan niyang maglakad at maligo sa ulan para makauwi. Oh, speaking of the devil. Sabi ni Jade habang nakatingin kay Daryl. Hindi na siya nagawa pang batiin ni Daryl, nilagay na lang nito ang itim na sako sa sofa. Nagagawa mo pa ring ipakita ang pagmumukha mo sa pamamahay na ito, Daryl, sabi ng galit na si Samantha habang palabas sa kanyang kwarto. Hindi sana isusuggest ni William na si Lily naman ang pumunta sa Platinum Corporation kung hindi lang nakipag-away si Daryl dito. Tumitig si Samantha kay Daryl at sinabing, "Mas papangit na ng papangit ang ipinapakita mong pag-aasal, Daryl. Kahit na makalimutan ko pa ang tungkol sa naging away niyo ni William kagabi, paano mo pa rin nagagawang ipakita sa akin ang pagmumukha mo? Hindi mo ba naisip na nagkakalat iyang sapatos mo ng putik sa loob ng bahay? Masyado ring madumi ang dala-dala mong sako, pero nagawa mo pa rin itong ipating sa sofa. Gusto mo na bang lumayas dito nang wala sa oras? Walang pumipigil sa iyo na umalis, Daryl." Dito na napabuntong hininga si Daryl.
Siya nga ang nagkalat ng putik at dumi sa bahay, pero hindi ba't siya rin ang naglilinis nito mula noong tumira siya rito? Hindi nagalit dito si Daryl, dahil kanina pa sana siya nagalit kung nagpaapekto siya sa mga sinabi sa kanya ni Samantha. Walang pakialam na lumapit si Daryl kay Lily, at buong ngiting sinabi na, "Honey, kailangan ng kumpanya niyo ng $5 million, hindi ba? Dala ko na ito ngayon." Woof. Natawa ng malakas si Jade na nakaupo di kalayuan ng malakas matapos marinig ang mga sinabi ni Daryl at tumitig bago sabihing wala na talagang kapantay ang kakapalan ng mukha ng lalaking ito. Hindi ka lang walang silbi, nagawa mo pang ipaalala sa iba ang kanilang mga problema. Oo, nangangailangan si Lily ng $5 million na hindi magagawang ibigay ng isang basurang kagaya mo, pero nagawa mo pa rin itong isingit sa usapan.